Hi guys, papunta naman ako sa ano, sa pwesto sa uh, kingdom ni Yorme the Cat. Ito siya. Umulan kanina kaya di ko alam kung andito ba yung pusang yun. Ito, ito ang kanyang uh, uh, kaharian. Ang bagong Maynila. <laughs> Ayun siya. Nasa gitna siya agad. My God, nasa gitna siya. Nagpakita si Yorme the Cat. Ito talaga ang pwesto niya, guys. Ito talaga ang kingdom niya. Hindi talaga siya pwedeng mag ano. <laughs> Totoo. Siya ba to? Si Yorme the Cat ba to? Parang iba siya. Hindi si Yorme the Cat. Ikaw ba si Yorme the Cat? Ba't puti yun? Puti yun, di ba? Oo. Si Yorme the Cat. Siya ba to? Psst, psst, psst. Yorme! Hindi ito si Yorme. Hindi siya si Yorme. Yorme, hindi siya iba. Isa ba si Yorme the Cat? Psst, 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 psst. So marami pala sila dito. Hindi lang pala si Yorme the Cat. Ito iba to eh. Iba yan, iba yan. Si Yorme kasi, nako, baka may ano na, ba, baka may nagka-interest kay Yorme the Cat. Baka ginawang pet. So, basically, nung mawala si Yorme, may dalawang cats na dito. Meron pa isa dito, oh. Tahan natin. Maliit. Ano kinakain ito? Ano kinakain? Buto. May naghagis sa kanya ng buto. <laughs> Sorry. Sorry, cat. So, wala na si Yorme the Cat dito. Pero pa dito isa. Baka nagtago lang si Yorme kasi umulan. Ayan si Yorme! Ikaw, nandiyan ka pala, Yorme. Si Yorme yung nagkatago, may kasamang girl. Ah. Yorme ka, di ba? Oh, si Yorme nga ito, guys. <laughs> Umulan kasi. Ayan, Yorme. Kayo ng karakter ni Yorme eh. Pero siya girlfriend.
Meron siyang girlfriend si Yorme. Yorme! Ayan si Yorme. Nahanap kita eh. Kala ko ikaw yung paghara-hara doon. Yeah. Marami pala sila dito. Ah, ah. Yorme. Si Yorme yan. Yan si Yorme. Meron pa silang, meron pala siyang girlfriend. Natago sila kasi umulan. Sandali. Sandali, Yorme ha. Yorme ah. Ah. Yorme. Ah. Si Yorme yan. Oh, meron pa isa. Dami yung pala dito. Ah. Dito ka ah. Dito pa dito isa. Ah. Ang dami palang kasama ni Yorme dito. Kala ko nag-iisa lang siya. Yeah. Yung isa nagtatak, nag, ano, nagtatago. Yorme ah. So kung wala magbigay sa kanya ng food, tapos lang kakainin. Diba? Yan si Yorme. Yan, yan si Yorme. Punta niyo doon. Yan si Yorme. Yorms! Ano ka, Yorms? Ah! Ah! Ito si ano to, si... May girlfriend si Yorme. <laughs> Yorms? Ah, Yorms ah. May asawa si Yorme. May anak sila. Ah! Basa si Yorme, ah. Pasensya ka na, Yorme, kasi kalimutan ko magdala ng ano, taxi. Ito muna, cancel muna. Cancel muna kami dito.
Lumabas ka dyan. So, bye-bye, Yorme. Bye-bye. Yorme the cat. Bye-bye. See you soon. So guys, andito si Yorme. Ayan. Yung kanina naghumahara-hara doon, nandito na siya. Oh. Halika. Wala na akong pagkain. Doon, doon. Doon kay Yorme. Yung akala ko si Yorme, hindi pala to si Yorme. Puti si Yorme. Sige na, bye-bye na. Yung isa talaga ayaw talaga, ayaw talaga lumapit. Mailap tong isa eh. Mailap. Mailap siya. Ito yung ano, pwesto nila guys, no? Ang ganda ng pwesto nila. Meron ditong uh, daanan ng mga kotse. Meron din daanan ng mga kotse doon. Sige na, bye-bye na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.